Guys, magandang araw sa inyong lahat. Pakita ko lang sa inyo yung ginawa ng kasama namin dito. Grabe.
Si Ma'am Mimi, dalawa ko nung ito, ang babae man ini.
Ano? Ang may trabaho niyan ay ang daga.
Gamitan mo na itong ginamit ko kasi yung relo ko doon, pinapaayos ko kay kila ma'am kasi yung relo, yung relo doon, yung
Putol na oh. Grabe. Power cord ito guys ng ano namin, speaker.
technician relo kasi sila Ma'am Mimi.
Ngayon, ano, putol na yung isa.
Tapos, ginamit sa akin kanina. Gamit naman ito ng relo ko, hindi pa naayos.
Ito.
Pagtingin ko, babae man eh.
Yan. So, mas maganda siguro dito, palitan na to. Kaya yung mga ano nyo guys, ingatan nyo yung mga power cord, mga kable ng kuryente.
Mimi. Sabi niya,
Ano kaya mas maganda dito guys, si ano, panlaban sa mga daga.
babae man ini.
Ano?
Hindi, hindi, hindi. Local pa gud.
Hmm.
Local oh, para giveaway ba?
Tapos ito pa guys yung isa, yung mouse oh. Binanatan din.
Hmm,
Ano? Putol.
Geneva.
Yan. Ang talim talaga ng ano nila.
Ano ginagawa ng Maris?
Ngipin, no? Parang ginupit ng ano, gunting.
Calbayog mo rin, ano? Makalbayog, na nga ni. Tapos pag mag pag magdalo, wala pamasahe.
Talas. Grabe. Guys, please comment kung ano man yung mga suggestion nyo kung paano natin ito maiwasan. So, hanggang dyan lang muna mga ka-prepper. Stay safe always and be a prepper. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At ingat kayo palagi.